Hello, good day ladies and gentlemen. Welcome to another video na sasagot sa inyong mga katanungan. Bali, ngayon, nagbabasa ako ng mga comment ninyo sa Facebook, sa YouTube pala, sa YouTube channel natin na DJ Chiko. By the way, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood, nakasubscribe sa aking channel, and we are now on the 43,000 subscribers or subscription, at maraming salamat po sa inyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, I appreciate if mag-subscribe ka sa aking channel. At kung pwede, mag-like ka na rin sa mga video ko para mag-up siya. Okay, ngayon basahin natin yung comment mula kay RMS Lusitani 15. RMS Lusitani 15, 5 hours ago. Sabi niya dito mga kaibigan, munta nga naman yang GLoan na yan. 3 times na akong kumukuha sa kanila. 25K at fully paid lahat. Wala missed payment sa G installment. Fully paid lahat tapos till now, hindi makaloan. Ha ha ha. Di daw pa qualified ang account ko. Munta nga lang no, <laughs> sabi niya. Mantalang more than a year na fully paid lahat ng lols. Lahat, sabi niya. So, laugh out loud, sabi ni RMS Lusitani. No, I agree. <laughs> I agree with you, RMS, ano, na good payer ka naman, 'di ba? So, kung siguro kung bad payer ka sa ibang company, yun kasi nakita kong dahilan eh. Baka meron kang bad record sa ibang company. Meron kang bad record sa iba, sa mga credit card or sa OLA, baka ano ka dun, baka may bad record ka. Kaya hindi ka ma-approve sa loan. O kaya naman, yung GScore mo baka mababa. Pero tingin ko, mas matimbang yung meron tayong bad record, bad credit record sa ibang company. Kaya ganyan. <laughs> Kaya ano tayo, hindi tayo maka-avail ng loan sa kanila. No? So, yun lang ang nakikita kong ano, unless meron kang ibang naiisip na reason bakit hindi ka nila ma-approve sa loan mo to, given the fact na matagal ka ng bayad, 'di ba, sa iyong loan. So, yun lang naman. Or pwede kang mag-ano ka pala, mag-submit ka ng ticket sa help center nila sa GCash, kay Chat GG. Submit ka ng ticket tapos requesting for approval or requesting for loan eligibility. Try mo lang naman, wala namang masama mag-try. No? Malay mo ma-approve ka. So, yun lang. Ang nakikita ko lang reason. <laughs> Eh baka meron kang bad record sa ibang loan company or lending company. O kaya sa bangko, o kaya baka may gumamit ng pangalan mo sa ibang lending app, di ba?
Alam mo naman, ngayon nga, di ba? Wala kang utang, pero parang nagkautang kang ganyan. Ginamit yung pangalan mo, ginamit yung number mo. So, ang hirap, ang hirap talaga. Yun lang naman ang sa akin, RS Lusitani, ay, ano yun? Nakikisimpatya ako sa iyo. <laughs> Dahil, totoo yan, munta nga lang talaga si GLoan, no? Kayo ba guys, meron ba kayo experience din sa GLoan, kamukha ni RMS, no? Na ganyang experience sa GCredit, GGIVES, or GLoan? Basta, ano sila, kahit na good payer ka, tuwing magkakaroon ng repeat loan, repeat reapplication of loan, talagang dumadaan ulit sa assessment, evaluation. Parang nakakalimutan nila na dati ka nilang customer, no? At dati kang good payer, no? <laughs> Nakakalimutan nila yung mga bagay na yun. So, yun lang po. Kung may katanungan po kayo, please comment down below. Ako po si Chiko. Enjoy the rest of the day. <clears throat> Enjoy the rest of the day and God bless po.